Hello guys, nilinis muna tayo ng opera ko guys. Ay, bago ligo tayo ngayon guys. Kaya ano, nilinisan yung opera ko. Guys, pa-support naman guys, o pa-subscribe naman. Hingi ako ng tulong sa inyo guys. Bale, isang linggo pa lang pala itong opera ko guys. Dalawang beses na ako naoperahan. Ang pabulo, may nana yan. Meron pa ako rito ano guys, oh. Granada. Drainage po yan, daanan ng mga yung sa dugo sa tahi. Guys, muli po akong hingi ng tulong sa inyo. Kahit pa-subscribe na lang po sa munting channel ko guys. Bale, ito lang po talaga ang gagawin ngayon. Magbablog na lang po ako para makatulong naman ako sa pamilya ko kasi hindi naman ako makapagbuhat ng mabigat kasi bago opera po ko guys. Bale, dalawang beses pala ako na-opera guys kasi yung unang opera sa akin, mali ang opera sa akin. So, no, pagkalipas ng mga ilang buwan, naoperahan ulit ako kasi hindi pala tanggal yung unang ano ko. Hindi natanggal nila kaya dalawang beses ako naoperahan guys. Sana guys, masuportahan nyo yung maliit yung channel at maraming salamat sa inyo. Bali, araw-araw po ito nilinis ng asawa ko yung sugat ko guys. At bukas, magpapacheck up kami sa doktor bukas kung pwede na tanggalin yung drainage ko para na rin matingnan yung sugat ko at mabigyan ako ng gamot kung kailangan pa ng gamot.
Guys, yung sanhi pala ng operasyon ko guys, bale last year guys, naoperahan ako ng appendicitis. So pagkalipas noon, mga after 2 months, sumasakit pa rin yung opera ko. Hindi ko malaman kung bakit sumasakit. Kaya pabalik-balik ko sa ospital guys, eh hindi naman nila maano. Kasi nga, ang sabi nila, na-operahan na ako ng appendicitis. Kaya malabo raw na appendicitis pa rin ang sakit ko. So bale, nung nakaraang linggo guys, hindi ko talaga nakaya ng sakit. Naisugod ulit ako sa East Avenue Medical Center. At doon nalaman nila na appendicitis pa rin ang sakit ko. Yun pala guys, ang sabi ng doktor, isa lang naman appendicitis, isa lang appendix.
Magaling to nurse ko guys, yan.
Yun pala nangyari sa akin guys, nung unang operasyon sa akin, hindi pala nila natanggal yung appendix ko. Kumbaga nagkamali sila, ang natanggal nila sa akin ay taba lang. Kaya yun ang sabi ng doktor sa East Avenue. Kaya naoperahan ulit ako ng appendix. Eh, sabi ng doktor sa East Avenue, eh, sure sila na appendix yung naopera nila sa akin. Sad to see na hindi nila inayos yung pag-opera sa akin noong una. Kaya naging abala, perwisyo sa akin. Kaya nahinto yung pagbablog ko ng isang taon kasi nga naopera ako noon. At ngayon muli ako susubok guys na magbablog-vlog para naman kahit papaano ma-enjoy ko yung sarili ko kasi wala akong ibang libangan. Hindi naman ako makapagtrabaho o makapagbuhat ng mabibigat na bagay. Kaya humingi ako ng tulong sa inyo guys na masuportahan mo sana yung mga video ko at paki-subscribe na lang po kayo sa akin. Maraming salamat po sa tulong nyo guys. God bless po. Ingat po kayo lahat dyan.
Kung bago ka pa lamang naligaw sa channel ko, paki-like and share at subscribe na rin mga lodi.